Magandang hapon po. Super Typhoon na ang Bagyong Goring at damang hagupit nito sa ilang lugar sa norte.
Ilang lugar sa Cagayan ang binaha dahil sa mga pag-ulan. At mula sa Gattaran, Cagayan, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Jasmine.
Pia, Ivan, maghapong naranasan ang malakas na buhos ng ulan sa malaking bahagi ng Cagayan dahilan para malubog sa baha ang ilang kabahayan sa iba't ibang mga bayan. Rumagasa mula sa kabundukan ang tubig bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Kaya sa bayan ng Gattaran, nalubog ang ekta-ektaryang palayan at maisan. Sa bayan ng Baggao, hindi na madaanan ang Bagunot Bridge. Lubog din ang ilang paaralan at establishmento. Binaha rin ang ilang bahay sa bayan ng Lalo.
Sa lakas ng ulan po, pumupunta po lahat dito, ma'am. Opo.
Mahigit 1,000 residente sa mga bayan ng Santa Ana, Baggao, Gonzaga, Lalo at Gattaran ang inilikas, kabilang ang 20 pamilya ng Indigenous Peoples Community sa bayan ng Gonzaga.
Medyo mahirap po, ma'am, doon sa amin kasi malakas ang kwan doon, hangin at saka ulan.
Walang kuryente sa ilang barangay sa 13 bayan. Nagkukumpuni na ang Cagayan Electric Cooperative para agad marestore ang kuryente.
12 noon kahapon, nagkaroon ng mga power interruption. Wala pang report so far yung Gelco 2 natin kung nai-restore na o hindi pa.
Namamahagi na rin ng food pack sa mga binagyo, gaya sa Calayan Islands. Ramdam din ang bagyong Goring sa Isabela. Malakas ang hangin at ulan sa Burgos at Gamu. Pinadapa ang mga taniman. Tumba rin ang mga puno. Ang Ilagan City, magdamag na binayo ng malakas na ulan at hangin. Nang lumiwanag, lalo pang bumangis ang hangin. Apektado ang hanap buhay. May mga nagsara munang tindahan. May mga nag-akyat ng kanilang alagang hayop at nagtali ng bangka sa pampang. Pero may ilan pa rin nangisda sa ilog kahit ipinagbawal. Sa Aurora, inulan din ng Casiguran at Dilasag mula kagabi hanggang ngayong umaga. Ivan, sa ngayon nagpapatuloy pa rin yung paglikas sa ilang residente, partikular sa bayan ng Baggao. Samantala, tuloy-tuloy pa rin yung distribution ng relief pack sa mga apektadong residente. Ayon sa PDRRMO, as of 5 p.m. ay hindi na madaanan ng ilang kalsada at tulay sa bayan ng Santo Niño, ganun din sa bayan ng Solana. Yan muna ang latest mula dito sa probinsya ng Cagayan. Balik sa iyo, Ivan.
Ingat at maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.
Bukod sa mga pagbaha, kabi-kabila rin ang naitalang pagguho ng lupa bunsod ng Super Typhoon Goring. At mula sa Narvacan, Ilocos Sur, nakatutok live si Ivy Hernando ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Ivy?
Pia, makulimlim at kalat-kalat ang ulan dito sa Narvacan, Ilocos Sur. Kaya naman humupa na ang mga baha dulot ng Bagyong Goring. Pero kabi-kabila pa rin ang mga pinsala.
My God. Yun lang.
Nang lumaki ang ilog sa Barangay San Pedro sa Narvacan, Ilocos Sur dahil sa ulang dala ng Bagyong Goring, bumagsak ang bahay sa gilid nito kahapon.
Sayang ito pala ito.
Kinagabihan, pati ang bahay ng 64 anyos na si Lola Leticia, nilamon na rin ng ilog. Noong 2015, naanod na rin ang bahay nila sa tabing dagat.
Dumawat kami kadi at itulong ta. Ikitaan ta kami kadi ma'am ti pagyan nami ma'am. Nga nasipsip ti kan.
May mga financial assistance naman na ibibigay sa kanila.
Pinalikas na ang ibang residenteng malapit sa ilog, pero dagdag kalbaryo ang kalsadang naputol. Ito yung kalsadang dumudugtong dun sa kabila kung saan nakaparada yung mga sasakyan. Ayon sa MDRRMO, tinatayang nasa 40 meters ang kinaing lupa ng ilog sa kasagsagan pa lang ng nagdaang Bagyong Egay na pinalala pa ng Bagyong Goring. Ang mga residente naglalakad sa dating bukid na tinambakan ng lupa. Isolated pa rin ang mga residenteng nakatira sa barangay Nanguneg West Narvacan at barangay Nagsayawan ng Santa Maria dahil sa pagkasira ng tulay mula nitong nagdaang Bagyong Egay. Sumasakay sila ng balsa para makatawid. Sa barangay Banglayan, Narvacan pa rin, may bahay na natabunan ng lupa. Wala namang napaulat na nasaktan o nasawi, pero ang ibang residente pinalilikas. Binayo rin ng malakas na ulan ang Pasuquin, Ilocos Norte. Halos mag-zero visibility ang mga kalsada. Sa Vintar, Ilocos Norte, binabantayan ang paglaki ng ilog at banta ng pagguho sa mga upland barangay, lalo't napinsala ang bayan ng Bagyong Egay. Sa Peñarrubia, Abra, sarado muna sa trapiko ang isang bahagi ng provincial road dahil sa gumuhong lupa at riprap. Umapaw raw ang sapa at kanal kaya lumambot ang lupa. Bumigay naman ang bahagi ng kalsadang ito sa Kabayan Benguet dahil sa landslide. Sa Botolan, Zambales naman, bumigay ang ilang bahagi ng Carael Bridge, kaya isinara muna sa mga motorista. Mahina na raw ang pundasyon ng tulay lalo kapag malakas ang ulan.
Pia, Ivan, nasa 25 pamilya mula sa apat na barangay ang nasa evacuation areas. Ang iba nakituloy sa kanilang mga kaanak. May kuryente naman pero dito sa barangay San Pedro, walang tubig dahil yung tubo ng tubig nasira sa pagguho ng lupa. Yan ang latest, balik sa inyo.
Mag-ingat kayo at maraming salamat, Ivy Hernando ng GMA Regional TV, One North, Central Luzon.
Magandang hapon mga kapuso, narito na po ang latest sa lagay ng ating panahon. Patuloy nga nananalasa sa bansa ang Super Typhoon Goring. Ngayon po nakataas pa rin ang signal number 3 sa eastern portion ng Isabela, ganun din sa extreme northern portion ng Aurora. Habang yung signal number 2 naman sa ilang lugar po yan sa Cagayan, Isabela, ganun din sa Aurora at Quirino. Habang signal number 1 naman sa Batanes, ganun din sa ilang bahagi pa ng northern at ng central Luzon. Kaya doble ingat sa mga kapuso natin dyan. Bukod sa Bagyong Goring, patuloy ring magpapaulan yung hanging habagat na patuloy namang hinahatak ng Super Bagyong Goring. Base po sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng Luzon ang uulanin bukas, lalong-lalo na po pagsapit ng hapon. May mga malalakas sa ulan dito yan sa Mimaropa, pati na rin sa ilang bahagi ng Bicol Region, ganoon din dito sa Northern at sa Central Luzon. Halos buong araw naman ang ulan dito po yan sa Panay Island, pati na rin sa Negros Provinces. Paghandaan po yung heavy to intense rains at ganun din inaasahan yan dito sa Leyte Provinces. At para naman sa Metro Manila, nako, posible rin po ang mga pag-ulan bukas kaya huwag kalimutang magdala ng payong kung merong lakad. At yan muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Problema sa isang barangay sa Maynila ang pagnanakaw ng mga kable na nagiging dahilan ng aksidente. At nakatutok si Katrina Son.
Isang linggo matapos matumba ang mga posteng ito sa Barangay 410 Sampaloc, Maynila, nakakalat pa rin ang mga kawad sa gilid ng daan. May mga kable namang nakasabit pa pero putol na. Ang natumbang poste, poste ng telco at hindi para sa kuryente tulad ng una naming iniulat. Sa investigasyon ng mga otoridad, ang sanhi umano ng pagkatumba ng poste ay di lang dahil sa truck.
May kabataan na nagnakaw po ng kable, tapos pinutol po nila, lumawit, tapos habang dumadaan yung mga sasakyan, unti-unti nahihila, nahihila.
Bago raw ang insidente, 6 na kabataan ang nasita ng mga taga-barangay. 4 sa kanila, menor de edad. Ayon kay Kagawad Froilan de la Cruz, pinuputol ng mga kabataan ang mga kable at binebenta. Agad naman daw pinakawalan ng mga menor de edad. Pero malaki raw ang naging epekto ng insidenteng ito sa mga residente.
Isa po kami doon sa walang internet hanggang ngayon. Meron po akong Nagtatrabaho ang anak, work from home.
Nakipag-ugnayan na raw sila sa mga telco ngunit aabutin pa raw ng ilang araw bago maayos ito. Sa ngayon, pinaigting ng mga otoridad ang pagbabantay sa lugar para di na ito maulit. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng telco. Hindi naman nadamay sa insidente ang poste ng Meralco, pero may paalala sila sa mga motorista.
Palagi ang naming sinasabi na dun sa mga drivers ng mga malalaking sasakyan na ito, maging ito ay truck or any other huge vehicles plying the roads, na mag-iingat po pag mataas na poste, yan yung sa Meralco. Yung mas maiikli, mas maliliit, yun ang kadalasang mga telco poles. Madidistinguish mo naman eh. Saka yung sa Meralco, mataba yung poste, no? Konkreto.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.
Menor de edad sa Navotas, binugbog umano ng mga tauhan ng Maritime Police. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Nagkasugat at pasa sa ulo at iba't ibang parte ng katawan ang isang lalaking 15 anyos sa Navotas. Sumbong ng kanyang ina sa Navotas Police, binugbog daw ang bata noong Biyernes ng hapon ng mga umaresto daw sa kanyang mga umano'y Maritime Police.
Hinuli yung victim dahil may nawawalang cellphone daw. May humataw sa kanya sa likuran. At the same time, may sumipa rin. Yun ang pagkakasalaysay dun sa kanyang statement. Matigas na bagay daw, blunt. Kung baseball ba to, kasama rin ho yun sa isang titingnan ho namin na investigasyon.
Agad daw nilang dinala sa ospital ang bata. Sinamahan daw ng Navotas Police ang bata sa tanggapan ng Maritime Police para matukoy kung sino ang nanakit sa kanya. Pero sabi ng pulis, wala sa mga naroon ang nanakit sa biktima. Pero matapos daw magbigay ng salaysay ang bata, bigla umanong umatras ang nanay sa paghahain ng kaso.
Hindi niya na daw itutuloy. Kaya yun ang isang kinadidismaya din ng ating mga investigador dito. Apparently, may kumausap yata sa kanya from some sort of namagitan. You know, kung minsan yung tinatawag namin na ano eh, na nagkaka-aregluan or ayusan sila.
Pinuntahan ng GMA News ang bahay ng biktima pero walang humarap sa amin kahit anong katok namin. Nakausap namin sa telepono ang ina at kuya ng biktima pero tumanggi sila magbigay ng anumang pahayag hinggil sa nangyari. Pero kahit umatras na o ayaw nang magreklamo ng ina ng biktima, hindi pa rin daw ligtas sa asunto ang gumawa o mga gumawa nito. Kaya patuloy ang investigasyon ng Navotas Police. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 oras.
May shadowing o pagbuntot ng Chinese vessel sa resupply mission ng BRP Laguna sa Pag-asa Island ayon sa AFP. Nakatutok si Joseph Morong.
Dito na sila sa pier.
Hindi naging madali ang resupply mission ng BRP Laguna sa Pag-asa Island sa Kalayaan na tumulak noong Martes at kaninang umaga lamang nakadikit sa pier. Lulan din ito ang ilang residente ng Pag-asa. Bago makarating sa Pag-asa Island sa Kalayaan ng BRP Laguna na may resupply mission doon, nasiraan ito sa gitna ng laot at binuntutan pa ng mga barko ng China hanggang sa makarating sa isla. Kinumpirma ng isang mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News na sinabayan daw ng Chinese vessel ang naglalayag na barko ng Philippine Navy. Pero sinabayan daw ito ng BRP Gregorio del Pilar hanggang sa ligtas na makarating sa Pag-asa Island. Ayon sa isa pang source, sinabayan din ng China Navy Warship 630 ang BRP Laguna hanggang sa makarating ito sa Pag-asa Island. Lagi nila itong ginagawa ng China sa resupply missions sa Pag-asa Island. Kinumpirma ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang shadowing o pagbuntot na ito ng China. Patuloy raw na kinokondena ng Pilipinas ang mapangahas at delikadong taktika ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa South China Sea. Magiging regular na raw ang mga resupply mission sa kabila ng banta ng China tulad ng pambobomba ng tubig at radio challenge. Pero dahil sa dalawang insidente na yan, sabi ni Brawner, tila malabo na raw na matuloy ang inanunsyo ng AFP noong Hulyo na posibleng military exercise kasama ang China. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Inimbestigahan ng QCPD ang nahulikam na pananakit at paglalabas ng baril sa isang siklista.
Sa video na ito na kumakalat online, makikita ang kumabig pa kanan ng pulang kotse at nasagi ang isang siklista. Bumaba nagmamaneho ng sasakyan. Binatukan ng siklista at naglabas pa siya ng baril.
Sumuko na sa pulisya ang motoristang si Wilfredo Gonzales. Nangyari daw ang insidente noong August 8 at nagkapatawaran na raw sila noon ng siklista at gumawa pa raw ng kasunduan. Siya pa nga umano ang nagpatawag ng pulis.
Isinuko ng motorista ang kanyang baril at sasakyan. Sabi ni Torre sa panayam sa DZBB, ipare-revoke nila ang license to own and possess firearms ni Gonzales. Kinokontak na raw ng QCPD ang siklista pero hindi pa raw ito sumasagot.
Marian Rivera is in her TikTokerist era. This time, umindak siya to the tune of her 2009 hit single na Sabay-Sabay Tayo. Wala pang 24 oras ay may mahigit 17 million views na ang video. Hula at request ng ilan, Marimar Dance naman daw para sa next vid. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson. At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.